Kapag tayo ay dumaranas ng problema, napakadaling magtuon na lamang sa pinoproblema at makalimutan ng mga bagay na hindi naman nagkakaproblema. O parang sa sasakyan, di ba? Ang daming parte at hindi naman nasisira ng sabay-sabay. Pero pag may nasirang ilang parte, doon na lang tayo nakatuon at nalulungkot sa halip na isipin na, buti na lang yung ibang parte maayos pa. Ganun talaga pag fixated tayo sa problema. Kaya tuloy minsan, nanganganak pa yung problema ng iba pang problema. O parang ganito. Nainis ka sa ginagawa mo sa work na marahil di mo matapos o sadyang nakaka-stress lang talaga. Tapos yung inis na yon, pag di mo na-control, eh makakaapekto sa attitude mo, sa katrabaho mo, na wala namang kinalaman sa problema mo. Tapos pag uwi mo, damay pa mga tao sa paligid mo. Ang desperasyon kasi pag nararanasan mo, madalas hindi mo mapigilang makaapekto sa iba at makasira ng perspektibo at attitude mo. Kaya pag lugmok tayo, madalas ang nagiging mas lalong komplikado mga bagay. Kaya minsan yung feeling ng lugmok ay para kang nalulunod, parang malalaking alon na sunod-sunod yung dating, hindi ka pa nakakahinga, babayuhin ka na naman. At sa bawat pagbayo ay tila unti-unting binabawasan ng pag-asa sa buhay mo. Yun bang lahat na lang ng problema tila pinakyaw mo na at pati yung mga inaasahan mong aagapay ay naumay na din sa'yo. Hopeless, helpless, and alone. Yung kahit saan ka tumingin, eh wala kang makitang tulong. Ang hirap. Pero ganun nga ba talaga? Wala ba talagang pag-asa? Ang sabi sa Bible, totoong hindi nakikita ang Diyos, pero mula pa nang likhain niya ang mundo, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay naipahayag sa mga bagay na ginawa niya. Maaaring pag tumingin ka sa paligid ay wala kang makitang tulong dahil hindi bukas ang mata mo sa mga ebidensyang nariyan lang sa paligid mo. Ang nilikha ng Diyos ay nagpapakita ng kanyang kadakilaan, kanyang kapangyarihan, kanyang pangangalaga. Ang dali nating makalimot sa presensya at magagawa ng Diyos sa ating buhay. Ang mga kamanghamanghang nilikha ng Diyos ay paalala sa bawat isa na nariyan ang Diyos, makapangyarihan ang Diyos at hindi nagpapabaya ang Diyos. At ang napakaganda pa, nais ng Diyos na maging bahagi ng iyong buhay. Maaaring ang pagkakalugmok mo ay nagpapakita na namumuhay ka ng hiwalay sa Diyos. Hindi ka idinisenyo ng Diyos na mamuhay ng ganyan. O marahil ang pamumuhay mo ay nagpapakita na bagamat may pagtitiwala ka sa Diyos, ay hindi mo pinipili ang kalooban ng Diyos at sa sariling kapasyahan ka nagtitiwala. O baka naman may relasyon ka nga sa Diyos, pero meron kang kasalanan na ayaw pagsisihan na siyang humahadlang sa ugnayan mo sa Diyos. Alam mo, May solusyon sa lahat ng iyan. At lahat magsisimula sa isang tunay at lumalagong relasyon sa Diyos. Kapag meron ka niyan, makikita mo ang dapat mong makita. Na sa buhay mo, sa paligid mo, at ikaw mismo ay patunay na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at nangangalaga sa kanyang nilikha. Nakalimutan mo na ba? Oh, lagi mong tandaan yan ha, at asa ka pa.